Hi guys, here, Luis here. Padong mi dito sa kuan. Here, naa mi karon sa S M guys. And then, nananaw, nag-window shopping si Junjun. Kay feel ko yung favorite yun guys kay kanang sapatos. O hilig siyang sapatos, like pambasket, panlakaw, basta kay sapatos man na iyang hilig. Gusto daw siya mo tan-aw diri sa S M. Kung unsay mga kuan diri, asa man ka? <laughs> Store. Ano na sila? Ah, S M store guys. Nan-aw na sa si Junjun og kanang mga sanina. Daghan kay sila mga bag, mga luggage here sa S M. Mo yan, video. Palit guys, oh, barato kaayo ang presyo oh, tag two hundred thirty ra gyud sa S M store. Wala ko'y tsinilas. Naguba na akong tsinilas. Palit og tsinilas dire. Dito sa Decathlon. I think this is a new store. Mananaw ta dire guys kung unsay baligya nila nila dire sa Decathlon. Ay, basig makakita ka dira katong parehas gipalit nilang rin-rin ba? Basig naa gani na, di na ah, pareha na. Pareha lang Joshua. Tanatag ko ang bitag pila ang presyo aning mag-diving ning unsay tawag ani sa ilang tiil. Ha, six hundred twenty di ay. Ha, six hundred twenty na ay tag two thousand three hundred. Ingon ani siya nga klase guys oh. Medium to large. Ah, by size tay siya kay na siya pandagko na apoy pambata. Na cute kaayo. Very cute. Tag one thousand. Ay, pambata bi pero mahal gihapon. <coughs> Sorry guys kay naglain jud ang ako ang paminaw diri sa kalibutan. Kanang katol ako ang tutunlan guys. Kaub- ay kanang giubo ko ba?
Ah, naa sila mga kuan diri, mga pang swimming, mga swimwear, naa sila mga sandal, mga leggings, naa sila mga bonnet, naa sila fitness, naa sila baligya nga jumping rope. Oh yes, jumping rope kung mag-exercise mo, then ay bola. Ah, naa sad sila mga sapatos. Daghan sad sila baligya diri guys, naa sila mga boxer. Naa sila mga boxer, mga na pang-jogging nga mga bag, sling bag, naa sila mga shoes, rub, rubber shoes nga pang jogging, pang fitness nga shoes na sila diri guys available. Naa sad sila relo. Ah, daghan sila baligya dinhi. May mga shades, may mga relo, na mga bola, volleyball, klase-klase nga bola. Nasa sila mga pang <clears throat> mountaineering, mountain climbing. Like kung gusto mo mag-camping, mo sakag mga bukid, na sila mga bag diri baligya. O diri pod na sila basketball. Naa pod sila pang soccer diri. Or pang soccer na sila fitting room. Sila oh kanang mag-ambak-ambak ka diri guys, kanang montol ka, sud ka diri. Think murag pwede na sa mga bata, mga gymnast ba tawag ana. Na diri guys. Sila daghan. See? Na sila mga bike ngadto guys, na ay mga pandagko, na ay panggagmay, klase-klase, na ay scooter, na asay mga skate, pang skating nga shoes. Sana skate shoes, skating, skater. So, yes, namin sa samin. <laughs> Na namin. Na sila mga bike diri guys. Grabe kamahal sa presyo guys. Oh my God, thirty-nine thousand nine hundred ninety for this bike guys. Then kanisad ang usa. Ah, makapalit naman tag yuta ani. fifty size. fifty-six thousand for this bike guys. Oh. For this bike. Pwede mo palit og bike guys sana tan-aw ra mi diri. Tan-aw tan-aw. Ah, kani kay pangkuan exercise nga bike. Grabe mga precious bike diri guys. Pero pang sport siya, kanang sport. Kasi tawag kana pang basta pang sport siya nga bike.
Dili siya kanang pangkuan lang, pang duwa-duwa na sa daplin. Na sila yung mga badminton diri diri guys. Mga badminton. Na sila pang tennis. Na sila pang gymnast. Natanan kung gusto ka mo palit og naa kay kinahanglan nga pang sports o arena diri sa Decathlon. Yes, at S M City Cebu. Sila yung mga kampang camping diri guys, oh. Masala eh kuan. Tagpila man pud ni? Tag one thousand. Feel ko mura kanira ang one thousand na ni. Ano yung two thousand ata ni kanina ni. Dos mil. Na sila yung mga lingkuranan. Pangkuan guys. Pang camping. Ato mag campsite. Oh, pwede mo. Na sila yung mga bundle diri nga lingkuranan with tent, with bed. Diri sa di Decathlon. Dira sa Decathlon at S M City Cebu.
Mag-jeep down sa
Kani na lang. Tuna heart bun. Isa lang. Hi guys, so naglakaw mi naa mi karon sa Robinson dahil ang tuyo ni Junjun kay wala diri, so padaong mi o Gaisano Tabunok and then mag-commute ra mi. Wala di agyanan dito be. Ana pa na diri.
Mo ko ba?
Ah, so mag-commute ra mi, magsakay mi og jeep.
Pod.
So naa mi karon sa Robinson Galleria. Gikan mi sa S M City guys, and then sakay ra mi og jeep, nag-commute mi paingon diri sa Robinson. Kay duol ra man siya, naa man. Oh, diri ba to be? Oh, dinha street dira guys, street dito. Mo na S M City and then diri nami diri sa Kanang Robinson Galleria. So nag-ride me one ride ra and then thirteen pesos ang pamasahe. So since nag since nagkuan ko guys, nag-work ko sa Tekma kay wala na ko kasakay og jeep pero nakasakay kog bus na almost ah four years na ko sa Tech M, so four years ko wala nakasakay og jeep. Oh my God. Karon ko kabantay. So anyas. Ay. Naa mi karon sa highway guys. Manakay mi og bus. Paingon og Gaisano Tabunok. Sa highway. Og
Dako asag nawong. Wa jay ang Timex no kay way kuan ba?
Ganahan lang ani kay dali siya makuan truck.
Mm.
Hot na, sir?
Hugot ra.
Dali raman ni sir.
Oo, tara.
Kani kay bantay kani iyahang kuan. Kani siya.
Hmm.
Imo ra man na ipa-up ra sir ana.
Ah, lugiton ra.
Ah, okay siya. Lugit na ra sir.
Ay, adjust ra.
Adjust adjust ra man.
Ah, di lang kuha ano.
Ibalik ra sa gihapon.
Ah, sige sige. Anaan ra diay.
Kanara man na siya.
Wala ra.
Hmm, wala pa man. Three eight. Kuha na siya, three thousand thirty. Ah,
Ah,
na, three four man ang pera.
tara.
Hugot ra.
Three
Hugot gyapon.
Sir?
Hugot.
Hugot gamay. Gamay.
Adjustan og
Gamay lang, gamay.
Ako lang mas
Ah.
Kana, okay ra?
di na hugot. Sakto ra.
Mo lang na iyo, sir?
Oh, ere ra. <laughs>
Sa ko na sir. Ah, na.
Ah.
Kanitan lang niya og ang battery. Then service center na to S M Cebu City, Watch Republic.
Nasa tanawa ko.